Meron tayong bisita ngayong umaga, mga guys, no? Ayan, Merida. So, i-check natin kung may laman pa itong Yakult. Ay, tingnan natin muna yung laman, mga guys. Ayan, ulo.
Eh, lamok pa, gamay lang ay.
Ay, ay, wala na. Gamay na lang gid. Isa ka luwag na lang gid, oh. So, ito pala, mga guys, yung kakabit natin. So, dadagdagan muna natin, ha. Yun. Sexy. Ayun, oh. Ito yung sa may harap, mga guys, oh, puro lawa na lang yung natira. Ayan. May gagamba siguro.
Wow!
<laughs> Ito na, mga guys, yung natanggal natin. So ito na, may laman na siya. Sarado mo na. Hangin dayon.
Kung ang ano na yung isa ka half ya pound yung kung mga gilis, kung lakad lang.
Uy, ah, pila tibay, ah.
Gago!
Ayan, natapos na natin, mga guys. So, pinunasan natin ng konti lang para gumanda, di ba? Yan. Pwedeng pwede na, boss. Goods na.
<laughs> Uy, uy, sana all. <laughs>